Hey yo, what's up mga korikong? Pag-usapan natin mga bayan na may kaso sa South Korea at sa DMW. Ito yung may mga kaso sa human rights at sa DMW. Sabihin natin suspendido ang pagpapaalis ng mga bayan na ito papuntang South Korea. Ano-ano nga ba mga bayan ang suspendido? Pataas, pababa tayo. Suspendido, hindi sinabing ban for life, na? Hindi sinabing tigil na totally. Pero sasabihin ko rin yung bayan na tigil na totally. Ha? Umpisa natin, suspended dahil may kaso. Ha? Suspended dahil may kaso. Lalo Cagayan, may file na kaso. Politika. Sumunod, baba po tayo, Magalang, Pampanga. Ha? Hindi pa po naayos yung problema ninyo. Suspended pa po kayo. Sumunod, itong Peñaranda, madaming ipinail na kaso dito. Tingin ko, ban na to eh. Ayaw ng DMW sabihin na ban, pero yan, ban na yan. General Mamerto Natividad, yan. Isa rin yan sa mga na patigil dahil may sampang kaso. Ubay Bohol, kasama yan sa may mga sampang kaso. Suspended po. Taas, tapos na. Tarlac. Tarlac City, ha? Tarlac City ito. May file na kaso. May magtatanong, La Paz Tarlac. Hindi po nakaban or suspended ang La Paz Tarlac. Wala lang MOU o kapartner. Bakit napatigil? Daming nag-TNT. Santa, ano sa, yung sa Pampanga ba yun? Santa Rita, Pampanga, yan. May mga kaso dyan. Tigil na po yan. Sumunod po, may mga tatlong bagong bayan dito sa Norte ang under investigation. Ha? Pinaboran niyo yung picture. Ba't pinaboran ang picture nun? Siguro may anomalya yun. Ha? Maimbestigahan nga. Ayun, inimbestigahan, patay, tigil, hindi makaalis. Ang hilig yung magpabura ng picture kay KORIKONG TV. Inimbestigahan tuloy kayo. Baba tayo. Bulacan, dalawang bayan sa Bulacan. Itong Bocaue, Bulacan, wala yan. Tigil na po yan. May file na kaso. Paulit-ulit na may nagpa-file ng kaso. Nabigyan na ng financial assistance itong mga farmer dyan, kaya malabo na makapagpaalis yan. San Jose del Monte, Bulacan, dito nagkaroon ng problema yan. Pero hindi naman po yan ban. May limang nabugbog dyan dito sa South Korea sa Wando Island. Baba tayo sa Cavite. Yung may mga bayan na may file na kaso, hindi tayo sure dito sa ibang bayan sa tawag dito sa Bulacan, sa Cavite, na silang Cavite, paulit-ulit sinasampahan ng kaso. Itong mga hindi nakalis, nag-file ng kaso, atras, magpa-file na naman ng kaso, bagong grupo, atras. Ngayon, may nagbabalak na naman yung mga, huwag ko na sabihin, may napipinto na namang mag-file ng kaso dito sa Silang Cavite. Nakakaawa naman ang Department of Agriculture dito. Patas po ang bayan ng Silang Cavite. Maraming nag-TNT, hindi nakaalis, nag-file ng kaso ng illegal recruitment. Kung hindi nag-TNT ang mga kababayan ninyo, marami sana ang kukunin dyan sa inyo. Ngayon, yung mga nag-TNT, sila pa yung nagre-recruit na mag-file kayo ng kaso sa DMW para makaalis. Meron, nag-file ng kaso, ang nangyari, oh, i-atras mo, paalisin ka namin. 2 days pa lang sa South Korea, nag-TNT na. Ngayon, siya yung nanghihikayat sa iba na mag-file ng kaso at mag-TNT itong kababayan niya. Baba tayo ng Laguna, Pangil, Paete, under investigation pa. Under investigation, wala akong sinabing suspendido. Under investigation, need lang pong mag-comply ng dalawang bayan na ito sa hinihingi ng DMW. Need to comply. Ha? Kung ano yung inuutos sa inyo, sundin nyo. Ha? Bawal ang magsinungaling. Batangas, wala namang may problema dyan. May tatlong bayan na may broker, pero itong Laurel, na-void yung visa nila. Noong isang gabi, umalis. Kagabi ba yun? Na-void yung visa ng mga sa Songju ba yun? Songjugun? Parang City Hall dito sa South Korea na nag-cancel ng visa. Bago pa lang kay issue ng visa nila. Void na. The rest, patas ang bayan. Basta maliban doon sa tatlo, hindi patas ang bayan na ito. May broker kayo. Kawawa naman yung mga tao. Baba tayo. Laguna. Tapos na. Okay na yung ibang bayan dyan. Siniloan, nakalusot na. Ubay, Bohol. May kaso po. Under investigation kayo.
Yan ang mahirap dyan pag may kaso. Sumunod, baba tayo, Dinagat Island. Ha? Wala kayong problema sa DMW, pero may kaso kayo dito sa South Korea sa human rights. Diyan kayo nadali. Ha? Kaya wala tayong magagawa dyan. Ternate Cavite pala, i-add natin. Parang may file na kaso dito sa South Korea. Marami pang problema dyan sa Pilipinas. Mga nagsusumbong. Kung may bayan akong hindi nabanggit na hindi nakakaalis, comment down below. Ayan po yung mga bayan na naaalala kong may mga file ng kaso. Marami pa dyan sa norte, tahimik lang, hindi pa sinasabi. Advice lang po, huwag basta-basta bibili ng plane ticket kung wala kayong special exit clearance. Masasayang lang ang pera ninyo. Marami nang tumangka, lahat nagsayang lang po ng plane ticket. Napakamahal pa naman po ng plane ticket ngayon, buwan na ito, dahil cherry blossom, napakamahal po. Nasaktuhan kayo na Cherry Blossom Festival sa South Korea. Tapos, ano ba to? Huwag i-bypass ang DMW. Yung kompleto na tayo sa requirements, punta na tayo airport, lipad na tayo. Huwag pong gano'n. Kuha ng special exit clearance sa DMW. Yun lang po. Ha? Pag-usapan natin, bayan na naban dahil sa TNT. Pagkatapos ng susunod na upload natin.